Hello mga kalingap, good morning sa inyong lahat. Good afternoon, magandang gabi, ang sansulok man ng mundo. Ayan mga kalingap, andito po tayo sa release ng Lopez at bibisitahin natin ulit si Tatay Rey, no? At shout out pala sa atin dyan si Kuya Val Santos Matubang. Shout out kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlog at kay Kalingap Rab. So, parang malabo-labo yung ating video, guys. So, nandito po tayo sa release po at balikan natin si Tatay Rey. At shout out din ulit sa ating mga kasamahan natin sa landing pad Gumaca. Sa pinamumunuan po ni na J. Murillo Vlogs, at ang ambasador po ng Gumaca Landing Pad Quezon, at ang deputy natin na si Kalingap Lydia, at kasama natin si Bilionis Vlog, si Kalingap Jubal, of course myself. So nandito po yun, nakikita po ninyo sa likod ko, andito po yung bahay na pinagawa po natin ng mga sponsor. Shout out sa ating mga sponsor dyan. Ang nag-sponsor ng bahay na si Irene Dibis, si Siyay, Kalingap Super Mario, sa Sis Miracle Lover, Sally Naigan, ito, isa din ito dito si Sir Win Ino, nag-ambag din dyan. At sino pa ba yung baka may nalimutan pa tayo? Ayun, salamat ito sa pabahay na ambag ng ating mga nag-sponsor dyan. Ayan, nandito po sa likod natin si Tatay Rey. Kumustahin natin dahil matagal na po natin siyang hindi natin nabisita. So ayan o, parang maganda po yung aura ng mukha ni Tatay Rey. Parang walang problema, tumaba po siya. Ayan, so guys, ano, kausapin natin si Tatay Rey, kumustahin natin.
Sada, tutulog ako.
Ayan, ito Tatay Rey. Okay. Kumusta ka na, Tatay Rey?
Ah, ito ho. Ito po.
Ano nangyari sa iyo ngayon?
Wala po. Tutulog ako bagay tanghali.
Tulog ka ng Tanghali.
Tanghali. Pasada.
Buti Tatay Rey, nung pagpunta namin dito, nandito ka. Hindi ka na mahirap hagilapin.
Oo.
No? Timing din ang aming pagpunta dito, nandito ka.
Ay ako sa linang, dito ako, dito hanap buhay ko, doon wala.
Wala, alasan, asan, asan ang wala?
Wala, andito hanap buhay ko, andito bahay ko, andito. Sa linang ayoko naman.
Oo. Mga asan si nanay?
Ano sa minsan naman naaway ako anak ng tataboy, pati nanay.
Tataboy ka?
Pati nanay.
Tinaboy din nanay?
Oo.
Hayaan mo na yun, Tatay Rey.
O, kumusta na yung pagtira mo dito sa bahay na to?
Ay, maganda.
Maganda.
Malamig kagabi.
Ah, malamig, grabe.
Blackout ilaw, ama, nawala sa charger. Wala na.
Bakit hindi na nag-ilaw yung solar?
Oo, manamatay. Susindi ko ulit. Namatay ulit.
Ay, kailangan yan charge ng ano, ng araw.
Oo, araw nga.
Oo.
Naulan, lakas hangin talaga ay.
Ay, ganun.
Kagabi. Oh, hapon.
Andiyan, si nanay nandyan natulog kagabi?
Tulog na ugang <laughs> baso. Hapay pati yung saging nahulog pala, panyog, saka damog, eh, ano.
Ah.
Lakas talagang hangin.
Lakas ng hangin.
Parang ipo-ipo ay.
Wow. Matagal na rin, Tatay Rino, hindi kami nakabisita lagi, no?
Oo. Tuwantuwa ako noon na hulaan, Goreng.
Ha?
Lahat.
Natuwa ka nung naghula-hula si Nanay Goreng.
Oo, really galing.
Manghuhula ba talaga yun si Nanay Goreng?
Oo, dati yun ho, papagamot, kaya lang na ano, sakit.
Ah, nagkasakit.
Gamot.
Ah, ngayon ko lang nalaman na si Nanay Goring pala ay manggagamot at manghuhula.
Gagamot. Oo, katapos.
Wala ka naman sinabi sa akin, tagal ko na nagbalik-balik sa'yo dito.
Nalagnat ako, pinainom niya na ako bago liguan ako. Nawala lagnat ko.
So, ayan na, Tatay Rey, mula nang nagkaroon ka na ng bahay na maayos, maganda.
Doon na ako natulog lagi yan.
O, wala na ikaw sakit sa ulo, no?
Wala.
Hindi na yung katulad dati na pag tag-ulan ay may tulo sa loob ng inyong bahay. Maganda na inyong pagtira.
Saan ako Pupunta sa kubita. Saan saan ako napunta?
Kaya magpasalamat ka ulit sa mga taong nagmamahal sa'yo. Sige, shout out ka dito. Nandito si Yay. Manunood yun si Yay.
Oo.
Kilala mo si Yay?
Oo.
Oh, Oh, yung sexy, no?
Punta dito. Oo.
Yung pumasok diyan.
Oo, sabi lagi na.
Si Ate.
Ano Ako, bibo tayo.
Oh.
Bibo.
Yung pangalawa din si Pardo B, yung mahabang buhok.
Oo.
Oh, si Sis Pardo B yun. Yun, yung marami kami, nandoon si Kuya Bal, di ba?
Doon, okay. Ayos yun.
Oo.
Ko ay.
Kumusta naman yung araw-araw mo pamumuhay mo?
Okay lang mo. Meron 100, meron 200.
Oh.
Swerte, swerte lang naman.
Swerte-swerte. Pero kahit ganun lang yung 200, 100, nakakain pa rin ng manok.
Oo.
Ba,
Tapos, karga akong lukad, 100.
Ba
Sakay akong karaoke, oh, ayos yun.
Okay.
Renta.
Okay.
Service ko lagi. Oh.
Yan, dito tayo sa tatay sa bahay mo. No, punta tayo sa loob.
Saan ba?
Hayaan mo muna yan dyan. Yan yung bahay ni Tatay Rey, oh. Guys, baka nami-miss ninyo yung bahay ni Tatay Rey. Madilim dito. Eh, buksan mo yung ano.
Yun. Balita, balita ko.
Ito, nilinis ko lagi ito. Pag wawalis ko ito, babasa-basa lagi sa guring. Sabi ko, basa ko, lababa, kuskus ko din.
Mm.
Oh, kakalawang.
At least okay na. Ito, may tubig na to, wala.
Wala ho.
Ba't hindi nyo tindabakan ng tubig?
Sa gihay, baka ano, gihay, bubuhat ko. Sabi ko, baka ma...
Huwag kayo maglagay dito, tatay, ng mga prutas, oh. Katulad niyan, prutas, oh. May langka. Ang daming parang langaw.
Sabi ko, tapon na ito.
Oh, parang madaming langaw, tatay, oh. Ang pangit, ano, malanghap nyo yan. Tingnan mo. Ba't kayo nagtatambak ng mga ano dyan? Eh, naglalangaw yan. Ipasok ng sako yan para hindi masyadong malangaw. Ang daming lumilipad. Yan mga kalingap. Yung bahay. Yun, okay naman yung sitwasyon nila. Mainit lang to pagtanghali. Paghapon. Mainit paghapon.
Mainit ba na? Malipad pala ah.
Mm.
Sa akin, dito na lagay ko. Ano? Lalagyan ba sabi?
Dami niyong tambak dyan ng mga pagkain-pagkain, kaya yung mga langaw. Tingnan mo, ang daming lumilipad.
Ha?
Tingnan mo, oh. Malalanghap mo yan eh. Okay naman yung ano ninyo dito, yung meron naman naka-stock na din pagkain niyo, no?
Oo, minsan nabili ako.
No. Dito na lang tayo sa labas kasi daming lumilipad para baka malanghap natin. Ayan mga kalingap, oh. Tagal na rin tayong hindi nakabalik dito kay Tatay Rey. Kasi po tayo ay nagpabundok na po, nagpabundok na po. Matagal na po tayong hindi nakabisita kay Tatay Rey kasi nagpabundok kasi Tatay Rey, nagpabundok-bundok kami.
Ah, kaya
Tatay Rey, parang wala ka nang masyadong problema.
Wala po.
Kasi tumaba ka.
Oo, tumaba ako. Totoo lang tanghali, laba.
Ikaw pa naglaba?
Oo.
Patay, liligo ako, labhan ko.
Ah.
Kasi gayon yung gawa ko sa Maynila.
Oh.
Ako ng 1,000 bibigay sa aking kapatid ko sa Kapolis.
Yung kapatid mo, kumusta naman yung mga kapatid mo? Kinukontak ka naman.
Hindi po, napunta ako, walang cellphone ako.
Wala ka cellphone.
Oo, kukontakin ko sa
Eh, makihiram ka na lang ng cellphone.
Oo, na, ito meron number kapatid ko na si, wala naman.
Oh, ang ingay-ingay dito, guys. Ang dami kasi mga ano, mga motor, skates.
Motor. Okay.
Ito yung buhay ni Tatay Rey.
Biscuit ako.
Lalong nabuburing yung ano mo, tatay, wala si nanay.
Ha?
Lalong nabuburing yung ano mo dyan.
Hindi, bukay.
Ang dilim ng ano mo.
Sira ko pintuan.
Ang dilim.
Papasok ang pusa, napasok, nakain tapa.
Ah, napasok. Nako.
Miyan nga ay naunahan ng manok kami, kinain pusa.
Nako, pagbukas yung ano, bintana.
Oo.
Nako.
Saka mi nakain tapa ulam, ubos yan. Pusa.
Hindi na kayo masyadong mabasa, no? Pag laging umuulan.
Hindi ho, hindi ho.
Kasi dito pa lang, oh, meron na kayong ano dito. Dito pa lang, oh.
Babantay, babantay ko aso.
Diba? Dito pa lang, hindi na mabasa. Hindi na
Daming tubig, kukuha ko dito, maano.
Oh, diba? Hindi na mabasa. Maganda na yung buhay mo. Hindi katulad noon, tatay. Yung buhay mo na noon, ang hirap.
Ito nililipat ko dalawa.
Lagi kayong nababasa. Oh.
Nanyuga ho, mataas na.
Lagi kang nababasa. Lagi kayo nababasa, hindi kayo maka ano.
Oo, oo, babasa.
Hindi kayo makaupo ng maayos, makahiga ng maayos kasi lalo na pag laging ulan, laging basa yung loob ng bahay nyo.
Oo. Oo.
Hindi, ngayon maganda na yung sitwasyon nyo. Ang dami bang naiinggit sa'yo?
Naiihi. Oo, dami.
Daming nainggit na may bahay ka.
Oo.
Galing ah.
Walang bahay para akong hinubaran. <laughs> Oo.
Wala kang bahay para kang hinubaran. Kawawa talaga kayo kung walang ganito na bahay.
Na, nanay, tatay namatay dito, binil dun. Isang taon ako dun, inabid ng magulang ko, hugas ko, kada liguan ko. Sabi ko, ating Ningning, panganay kayo, abid niyo magulang mo. Sabi ko yan.
Ako, inabiyad ko.
Anong sabi ng kapatid mo?
Ha?
Nalaman niya na okay na yung bahay mo.
Ate Mingming hindi napunta dito. Sabi ko, ya, ihiya-hila sa akin.
Nahiya sa'yo?
Oo.
Bakit siya na nahiya?
Buwat, bininta nilang bahay. Dahil akong bahay dito. Andun ako kubita.
Laki ng bahay niyo dati.
Oo, kubita.
Bininta nila.
Oo, hindi ako, alam ko yun, hindi ko alam. Ano, katira ako dyan. Ay, wala. Sabi ko, hindi ko alam ah. Para akong,
Hindi ka naman tinirhan. Tinirhan ka, ito lang kalaki, no?
oo, sabi ko, para ako hinubaran nila.
Sinira pa nila.
Sabi, oo, sabi ko, yan, ano pa.
Hinubaran ka nila.
Sabi ko, sisimba ako, ginawa din ako.
<laughs>
Nangarap din ako. Sabi ng bahay, ano nga, dumating, meron nga Diyos, sabi daw, si Guring, huwag mo makuwang kintas mo. Wala ito, oh.
Yung kwintas mo.
Oh, dasal ko, ito na.
Wag daw. Yun daw ang magbibigay sa iyo ng swerte.
Nainit pati ito.
Nainit?
Oo.
Oh, kasi bakit nainit?
Parang ano, taong lupa sa ano.
Galing ah. Ayun. So, tatay, meron tayong ano ah, may bit-bit tayo.
Ano po? Opo.
Dahil matagal na kitang hindi nabibigyan ng ayuda.
Opo.
Ayan, may bigas tayo. Kunin mo yun, oh, isa.
Alam ito po.
Oh, nauntog pa. <laughs> Yan. Yan. Yan ay galing sa ating mga sponsor na si galing kay Yay, kay Irene DB, kay Kalingap Super Mario, kay Pardo B.
Yay. Oo. Oh, kaya,
Yan. Galing sa kanila yan.
alim.
No? Yung mga pang-ayuda natin, na ibigay pang-ayuda natin sa inyo.
Oo.
Meron pa tayo, tay. Ipasok mo muna yan, tay.
Opo. Pasok ko ang timba.
Pasok mo muna yan.
Papasok natin timba.
Halika, tay. Yun. Mamaya na yan, tay. Huwag mo munang ipasok yan sa timba. Diyos ko. Huwag mo muna ipasok yan kasi kinakausap pa kita. Saka na pagpasok yan pag wala na ako.
O, sige.
Diyan, lagay mo muna dyan sa, ano, sa higaan.
Higaan ko.
Ihi muna ho ako.
Ang bilis mo ay.
Ihi muna ho ako.
Hindi, ihi ka?
Oo.
Sige, ihi ka muna.
Pinicturan ako niyan sa brief doon. Doon ako.
Sino nag-ano na yon? Baha?
O baha.
Asan ang baha? Pumasok ang tubig doon sa loob?
Hindi, dito lang.
Diyan lang.
Kabrief ako dito.
Nakabrief ka.
Oo, tawa-tawa na lang. Sasabihin daw sa'yo, ay wala.
Yun, tatay. Ah, tatay Rey.
Ito.
Pakibuhat yung bag na yan, pakilagay sa loob. Mabigat yan.
Ito pala yan.
Yan, dyan na. Buksan mo muna yung ano.
Ito.
Buksan mo na yung bintana.
Ay, bintana.
Ang dilim, Mars Yusip. Yan. Tatay Rey.
Ano po?
Hindi lang bigas ang ibigay namin sa'yo. Meron pa tayong ano dito, Tatay Rey. Okay. Ito, Tatay Rey. Meron ka pang...
Wow, ganda dito!
Oo.
Ayan, meron ka dito, Tatay Rey, oh.
Ganda. Ganda nga.
Buksan mo yung ano. Tatay Rey, ang mga ano niya, bahay niya, napuno ng parang lumilipad.
Parang kayo din dati.
Oo, doon sa bahay.
Dadala ko lang yung ano.
Tatay Rey, ito yung ano mo, ayuda mo.
Ano po?
Bahala ka na dyan. Ha?
Oo.
Yan. Ayun ang mga pang-ayuda mo, bahala ka na dyan.
Bahala na.
Bahala ka na.
Oh. Sa inyo na yung dalawa ni nanay. Ha? Bigay ni ano yan, nila Sisyay, Pardo B, Irene Dibis, Kalingap Super Mario. Yan, sila ang nag-sponsor nito para sa inyo. No? Bigas, may isang bigas, may isang sakong bigas, at yan, yung mga pang ano nila, pangayuda nila guys, no? No. Ano masasabi mo, tatay?
Thank you.
Thank you lang.
Salamat. Salamat.
No. Malaking biyaya yan, tatay. Kahit ganyan lang yan.
Malaki. Opo.
Dahil yung mga yan, ilang araw mo pa hanapin.
Thank you. Oo, opo.
No? Nakatulong na rin yan sa inyong ilang araw na pamumuhay.
Salamat. Opo.
Nalalagyan na rin yung tiyan nyo.
Sabi ko, salamat.
Yan.
Thank you.
Galing.
Thank you.
Mainit pala dito pag tanghali.
Thank you. Opo.
Grabe.
Ano?
Yun. So, yan o. Yun, ito guys, no, mga kalingap, no, binisita natin ulit si Tatay Rey para bigyan natin ng ayuda. Hindi, matagal na po tayo hindi nakapagbigay ng ayuda kay Tatay. Parang walang problema to eh. Parang okay na ang buhay nito ni Tatay ay.
Ay, opo.
Ganda na ng bahay mo tayo.
Oo. Di po, sabi, gagawa ko yan, daning kuha ng damit dito.
<coughs>
Pati ko, kulungan damit bago dilata lagyanan.
Pwede mo man lagyan dyan?
Pwede.
Kung gusto mo.
Pwede ito, dito.
Dito, ganyan. Lagyan mo kung gusto mo lagyan.
Lagyan ko.
Oo. Ang init pala, mainit pala dito pag ano, pag hapon.
Pa-picture pati, papadala si Bino, tuwan-tuwa yun. Papadala ng picture. Tuwan-tuwa yun.
Tapos hindi na kayo natuluan ng ano, mga tubig-tubig, ulan.
Ililinis ko lagi ito.
Ay, maglinis lagi.
Baba. Linis ko.
Yung mga gamit ninyo, puro parang may laging may libag. Oh.
Oo, then pichilo.
Oh, puro may libag. Oh, dapat brush yan.
Ito nga, ibig na yan. Yung ano, eh.
Kahit mahirap tayo, kailangan malinis.
Oo.
Yung gamit ninyo, puro may libag. Ibabad nyo yan sa ano, brasan, basabunan, brass, brass, brass.
Oo.
Parang ano, malinis tingnan.
Oo nga.
Oh.
Sabi ko nga.
Nabalitaan ko, yung upuan na yan, nakarating kahit saan yan.
Ah.
<coughs> Bakit nakarating kahit saan yan, upuan na yan?
Sabi ko, si ano, sabi ko, huwag mong kuhain, wala ako dito.
Eh, bakit nila nabuksan yung bahay mo is nakapadlock mo yan?
Hindi. Dati, andyan ko rin, sabi ko, sa kakandaduhan ko. Yan, andyan yung guro nga. Anak, sabi ko, yano ka mo, Jobin. May asa-asa ka pa.
Hindi kasi kapag ano kasi, pag galing sa amin, hindi pwede yan makarating kahit saan.
Oo, oo, sabi ko.
Yung sa inyo lang, yung halimbawa, yung may gamit kayo.
Sabi ko,
Kasi kami, lagi kami pumupunta dito, tatay.
hindi.
Nagche-check kami ng gamit.
Sabi ko, Jubin, kahit birthday, sabi ng birthday doon, kuha, no, meron upuan sila, huwag dadalhin.
Tingnan mo yung upuan ninyo, puro putik.
O, gawa nila eh.
Ay, hugasan ninyo yung mga anong gamit niyo. O, tingnan mo yun, oh. Yung mga ano ninyo, mga gamit ninyo, puro libag.
Mm. Lilinisin ko nga eh. Limutan ko man, kala ko hindi dito.
Kahit mahirap tayo, pero malinis yung ating mga gamit. Mahirap na nga tayo, tapos puro ano yung gamit ninyo.
Parang iwan.
Doon talaga lagi ko.
Ayan mga kalingap, ganito hanggang dito na lang po tayo at yun, naabutan natin yung ayuda si Tatay Rey, no.
Sa,
Bahala ka na dyan, Tatay Rey. Ha? Yan, thank you.
Sige, tingga. Saan pa po kayo?
Punta tayo sa ano, Gihay.
Sige, hay.
Oh, Gihay.
Lagi ko lang.
Yan, sige ba mga kalingap, salamat. Hanggang dito lang yung ating vlog. Yan, mas binisita lang natin si Tatay Rey kay para ano, maabutan po natin ng ayuda. Yan. <coughs> Bye-bye.
Lagi ko lang.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.